Na ba ang inyong mga bulaklak ngayong Valentine's Day? Sa mga susugod pa lamang po sa Dangwa, abay makibalita tayo live mula kay Mobile Journal, Marymon Reyes. Marymon, oh, gaano na kamahal? Tumaas na ba from yesterday na pagre-report mo yung presyuhan ng bulaklak today?
Yes, Cheryl. Pagdating sa presyo ng mga bulaklak, medyo naging halo na. Naglipot ako kaninang umaga at merong mga pwesto dito, mga flower stalls o shops na nagbaba na ng presyo. Halimbawa, kahapon meron tayo nakita na sunflowers, tatlong piraso ay 800. Ang isang piraso ng sunflower bouquet ay 250. Pero ngayon, may mga nakita na ako na limang piraso, 700 pesos na. Pero depende nga po ito kasi meron pa rin iba na ang bentahan nila ay nasa 1,000 ang mga pira-piraso ng sunflower. Kaya nakadepende pa rin siya sa kung saang pwesto. May iilan, mga local rose bouquets natin dito kahapon. Ang presyo niya ay nasa 1,200, 1,700 hanggang sa 2,000. At saka ang mga imported natin ng mga bulaklak pumapatak ng 2,000 hanggang 3,500 yung mga Ecuadorian, yung mga Indian o kaya China roses. Pero sa ngayon, meron ng mga nagbebenta ng mga local rose bouquets sa isang dosena, mga tig-1,000 na lamang. Pero yun nga, depende pa rin po ito sa suppliers ng mga bawat tindahan o yung mga nakapwesto dito. Kaya paiba-iba pa rin sila ng presyohan. Kaya naman maganda nga na para sa mga pupunta pa dito, magbigay ng kaunting oras para libutin ang kahabaan at kalakihan, kalawakan nitong Dangwa para makita kung alin ba sa mga bulaklak dito ang swak sa kanilang budget. Cheryl.
Eh, kamusta naman ang foot traffic dyan at saka lagay ng mga lansangan? So, sobra na bang traffic?
Ako, kaninang umaga, actually kagabi pa lang daw po sabi dito ng mga nakausap natin na traffic enforcer, dinadagsa na po at dinurumog ang kahabaan ng Laon-Laan Road at saka itong dalawang intersection ng Barangay 490 Dangwa. Kaya naman kung makikita natin, ayan, meron lang tayong sinusunod ngayon na one-way na traffic flow, yung mga ruta ng mga sasakyan, mga motorista, at bawal nang pumarada sa kahabaan ng Laon-Laan. Kung sakali man daw po, pwede lang ang drop-off pero panandalian lamang. Samantala, para naman sa mga motorista, dahil sila yung mga nagde-deliver, mga nagpi-pick up ng bulaklak dito sa Dangwa, pinapayagan naman po sila. Pero again, hindi raw po dapat magtatagal ang pag-pick up ng bulaklak. Kaya inaabisuhan po ng mga barangay officials na nagbabantay dito sa mga intersection na kung may pipick upin daw po na bulaklak, siguraduhin daw na handa na itong makuha para hindi nga naman daw maiipit ang daloy ng trapiko. At lahat din po ng mga pupunta dito may interes pang humabol para sa last minute buying o pipick up ng order nila. Kung kaya naman daw po na mag-commute, mag-jeep papunta dito o maglakad papunta dito sa Dangwa, mas okay po naman yon. Kung sakali naman magdadala ng sarili nilang sasakyan o motor, drop off lamang po at kailangan iikot na lang ulit ang sasakyan nila para makuha ulit yung mga bulaklak na in-order nila. Cheryl.
Sige nga, Marymon, iikot mo kami. Kumustahin natin yung ilang mga tindera or baka may makausap ka dyan na bumibili. Kaya mo bang gumalaw dyan? Silip.
Give us a walkthrough.
Tignan ko po, medyo balik ko kasi dito yung signal natin ng network dito.
Ah, okay.
Pero ito, nandito ako mismo ngayon sa intersection. Ito yung dalawa, yung tawiran, papunta dun sa iba pang mga bentahan ng bulaklak. At ito yung isa pang flower market sa aking likuran. May sinusunod lang dito na one-way flow. Bawal pumasok ang mga sasakyan mula dito sa kabaan nga ng Laon-Laan, mula sa Lacson side o dun sa may Padimasalang. Lahat lang ng mga sasakyan, motorista na dumadaan, papalabas lang po dito sa Laon-Laan Road. At punong-puno na po ang mga tindahan, mga estudyante, mga may trabaho, at yung mga iba po na mga magpipick up ng orders nila dahil mga nagpapareserve nga sila ahead of time o para naman sa iilan na last minute buyers nga po natin.
Ang daming balloons dyan sa likod mo.
Cheryl.
Iba-iba yung mensahe. May nakalagay, "I love you." Magkano ba yung isa niyan? Ayan, si ate na nagtitinda. Kausapin natin. Ayan siya, oh.
Sa magkano po ang mga lobo po ngayon? Nasa 50 pesos po ang mga lobo. Meron po yung nakastick, meron din po yung naka-helium tulad po nitong sa aking likuran.
Oo.
Ayan po.
Ayan. Eh, kamusta naman daw?
Yan, helium balloons din po, nasa 50.
Oo, kamusta naman daw ang bentahan? Happy ba si ate sa mga nabebenta niya?
Ate, masaya po ba tayo sa bentahan sa ngayon po?
O matumal?
Okay naman po. Okay naman daw po ang bentahan. At inaasahan pang araw po na mamaya hanggang mga early evening, marami pa raw po ang pupunta dito. Kaya mas marami na pong nag-aabang, mga naglalako na po ng kanilang mga binibentang lobo, may mga naglalakad na rin po ng bulaklak, at meron na rin pong nagbabagsak sale dito ng mga dried flowers, 150 pesos na po. Kaya pwede ba talagang humabol at swak sa budget pa ang mabibili dito sa Dangwa, Cheryl?
Ay, ikaw ba ay kasama sa mga maiinit ang magiging Valentine's Day?
Nako, sa ngayon po, pinagbigyan ng panahon ang mga mamimili pa dito dahil tanghaling tapat na, makulimlim pa ho ang panahon.
Ah. Hello.
At pero sana naman huwag uulan. Kaya naman inaabisuhan pa rin para sa mga pupunta ngayong araw dito sa Dangwa na magdala rin ng sarili nilang payong, pamunas, pamaypay at kahit tubig. Dahil kung pag pumasok na po dito sa loob, lalong-lalo na dito sa kabilang side po ng flower market sa Dangwa, medyo siksikan na po ang mga tao.
Oo.
Dahil nga tabi-tabi dito yung mga nagtitinda. Kaya maging handa na lang po para sa init ng panahon, sa pawis at sa posibleng pag-ulan kung sakali mang magtutuloy-tuloy ang pagiging makulimlim dito, Cheryl.
Pero Marymon, ikaw nga tinatanong ko, mainit or malamig ba ang iyong V-Day?
<laughs> Sa ngayon po, mahangin, malamig-lamig naman po ang aking Valentine's Day.
Ah.
At sana nga po, maramdaman naman natin mamaya ang init ng pagmamahal dahil kasama naman natin ang ating mga mahal, ang ating mga special someone na pamilya at kaibigan, Cheryl.
<laughs>
<laughs>
Alright, maraming salamat. Happy V-Day sa iyo, Mobile Journal, Marymon Reyes.